Yan, mga ano to. Ito si adobo, tinola. Yan, adobo, tinola yan mga yan. Yan. Kabila. Ito special, lechon. Lechon to, lechon. Yan, kumain ka na kumain. Eh, lechon, lechon ka. Special yan. Yan. Ang dami mo kasing anak eh. Inaagawan ka tuloy ng anak mo. Hindi ka makakain maigi. Wow, 360 yung ulo ah. Lupit ah. Ay, naku po, nalimutan ko to. Ito, nalimutan kita. Halika dito. I forgot. Sorry. Siguro tinola na rin to. Tinola. Yan. Ubusin mo yan dahil tinola ka rin. Sino pa? Sige, kainin mo yan para marami kang kainin. Yan. Yan, sige, bilis mong tumuka. Siguro adobo ka na lang sa akin. Adobo or tinola. Okay, yan, bilis ha. Ubusin mo yan lahat. Hindi, pero ano ko yan eh. Chicken ko kasi yan. Ito na lang yung natitira sa chicken ko. Yung hinahawakan ko nung dati. Yan, siya yun. Natitira. Wala na. Ubos na. Uminom ka na ng tubig. Wala na eh. Halika dito. Halika dito. Hawak ka dito sa akin. Halika dito. Halika dito. Lapit ka dito. Halika. Huwag ka nang tumakbo. Diba? Yan yun. Oh. Diba? Yan yan eh. Oh. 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 Diba? Ano gusto mo? Ano gusto mo? Tinola o chicken? Or tinola? <laughs> Adobo? <laughs> Yan yun.
Right, ito. Ito, matapang to eh. Patutukain ko nga. Wait lang. Kuha tayo. Bubusugin natin. Papaubos natin. Ubusin mo yan ha. Ubusin mo. Ubusin mo, dalian mo. Ikaw lang yan, oh, wala kang kaagaw. Yeah. Bagal mo naman. Ay, ikaw. Ikaw. Tama na. Ito, isa payat to eh. Lapit dito. Kumain ka. Ano ka ba? Payat-payat mo. Uy. Ay, ikaw. Ay, parang ewan na nakipag-abol na. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Uy, ayaw mo, duwag. Oh. Ayaw niyo, duwag. Ikaw na lang ulit. Ubusin mo na yan.